you sure. Kahit papano, nakikita kami ang nagkakausap. Sumamba siya sa aking talagang hini-tunan niya. Naliwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa agot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bobo kay Inday. Nanay ko hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ko na itsakwera. Kahit gano'n, nangangpanya pa ako para sa kanya. Kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakabang sa headquarters nila sa Mandaluyong ko alam bakit walang nag report sa akin tungkol sa kumpanya. Sa totoo lang, masakit mang kaminig. Nung dini na siya, halos paapaboran ko na sana dahil may nagsukong sa akin mula sa kanyang campaign team na kumagamit 行。 Ipagamot! Iparihak ko na yan! Pero, tuwing magkakarap kami noon, hindi kaya ng aking kalagoban na gawin yun. Tuwing magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kaya ng Hindi ko kaya ng pagkait sa kanya mga kakataon. At pagbabakasakali, umaasa ako at laging ligtas mula sa pag-tribor at pagpapahama kay Bibi Inday 68 years old po ang natay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongo ngayon. November 17 din nung 2021 nung nakumpinsi ko si Inday na magbise hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto ko ibangon ang dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng na nagpagtrabaho na para sa bayan, sinikap ko maging mabuting gobernador, tinatawan, senador. Hindi ako halos na para makapakiwan sana ng legasya na kapag- maging responsable anak. Matupad ang pangako ko sa aking ama. Nabi ko 累吗？ at kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng piwala at justisya sa Pilipinas sa kanyang pamahalaan, lahat ng iyan ay masusulusyonan kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kansulgan. Ako pa rin ang atin mo na tumayo ang atin sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama nyo sa sumukot na sanggahin lahat ng sakit para sa iyo. Ang kamatid mo na hindi ko kailangan tingnan ng tawad dahil agad ka namin hindi, hindi at tatanggapin dahil mahal kita. dito, versikulo 3 hanggang 4. Kung magkasala ang iyong kapatid, sawahin mo siya. At kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. Tama na, Adin ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan sa palasyo, kaya ko pa rin hawakan ang iyong kamay, huwag kang matakot. Malaki na ang dulot sa iyo ng droga. Sinisisi ko